Para ito sa mga OFW na naiipit sa gera ng Israel at ng Iran. Babasahan ko kayo ng Bible verse na pwedeng makatulong sa inyo. Jeremias, Kabanata 29, talata 11 at talata 12. Ang sabi dito, "Dahil alam na alam ko ang gusto kong gawin para sa inyo," ang sabi ni Jehovah. "Bibigyan ko kayo ng kapayapaan at hindi ng kapahamakan, para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan at pag-asa. At tatawag kayo at lalapit at mananalangin sa akin, at pakikinggan ko kayo." So nasusulat mismo sa Biblia na tayong mga tao, ang kailangan lang nating gawin ay lumapit sa Diyos, manalangin at pakikinggan niya lahat yung mga hiling natin sa Kanya. Ang gusto lang ng Diyos ay kapayapaan at hindi kapahamakan. Kung nagkakaroon man ng gera ngayon sa bansang Israel laban sa Iran, yun po ay hindi kagustuhan ng Diyos. So, sinusubukan lang din po yung ating paniniwala sa Diyos. So, ang gawin ho natin, lalo na lang sa mga OFW, manalangin lang tayo, magtiwala lang tayo sa Kanya, at maniwala tayo sa nasusulat sa Biblia.